Ha? Ha? May background music?
Hello, hello. Good morning, good morning Philippines. Good morning mga kapatin lovers natin dyan. Ayan, ipapakita ko naman pala sa inyo kung ano yung ginagawa ng ating my loves dyan. Hindi po marinig masyado yung kanyang boses, kaya ayan, i-voice over ko na lamang. Ayan po yung kanilang ginagawa, nagre-ready na naman sila para sa gagamitin po nila sa abalone product. At bago magkatapusan po or sa katapusan, yan po ay uumpisahan na nila ang pagtatanim ng abalon sa dagat. Sa dagat nga pala po yun inihuhulog yung mga lambat na yan. Diyan po pinapatubo yung mga abalon na kanilang gagawin. Yung mga produkto nila po is abalon. Ayan, sa mga nagtatanong po ano ang buhay Korea, ano nga ba ang buhay ng seasonal worker sa Korea? Yung pong buhay ng seasonal worker sa Korea is nakadepende lang po yun sa kagaano kahirap ang trabaho at kung ano ang magiging amo mo. Depende naman po kung mahirap ang trabaho at mabuti at mabait naman yung amo mo, eh wala pong rason para mahirapan ka. Kasi talaga pong pagtutulong-tulungan ninyo ang lahat po ng trabaho dyan sa Korea or sa trabaho ng amo mo. Ayan po. Pero kung ikaw ay mabait ang amo at ang hirap ng trabaho mo, talagang hindi ka po mahihirapan, hindi ka makakaramdam ng kahit anong paghihirap sa trabaho kasi talagang banding kayo katulad niyan. Ayan, todo tawanan lang sila dyan. Talagang ang bait po ng amo niya. Ang amo po niya ay yan pong nakakulay pink na jacket. Yan pong dumating. Bata pa po siya. Ay talaga pong natutuwa sila. Lahat po chinecheck sila, tinutulungan sila sa kanilang mga gawain. At ayan, talagang masasabi po natin na ang bait po ng amo nila. Talagang nagsha-shout out po siya minsan. At ganun din po, suportado sila, hindi sila ginugutom. Hindi katulad ng last na amo ng asawa ko, depende lang kung kumain ka o sa hindi. Minsan kape lang or noodles lang. Dito po talagang pagkain po talaga na normal.
Ay natutuwa po tayo, nagpapasalamat po tayo ng marami sa kanya pong amo at talaga pong pagpalain po kayo ng Poong Maykapal. Talaga pong natutuwa tayo kasi yan po, okay na okay na po ang asawa ko ngayon. Sana po ay ang wish ko na lang ay magtagal po siya dyan at yun po every contract ay dyan na po siya at magpabalik-balik. Sana po ay maging okay sila at hanggat gusto niya magtrabaho ay dyan na po siya pabalik-balik para kung saan po ay regular work na niya yan. Yun po yung aking wish dito para habang hanggat kaya po ng asawa ko na mag-work, mag-work po siya para naman kahit papaano po matupad po yung aming mga plan. Talaga pong marami po kami mga plano na mag-asawa sa aming pamumuhay, sa aming mga anak, sa lahat-lahat po ng aming mga dreams sa aming anak. Sana po ay kayo po ang magbigay daan. Ayan po, sa mga hindi pa po nag-a-apply sa Korea, apply na po kayo. At yung pong iba is talagang kahit po sila ay matatanda na kasi until 45 years old po ang pwede. Hanggang hindi ka pa nagkaka 45 years old ang edad, mag-apply ka na po kasi hindi ka na kailangan mag-exam. At ito po ay napakaligal kasi dadaan ka po ng OWWA, ng POEA at magpipidos ka din po dyan. Ayan, talaga pong maganda po at may papers na nagaling sa POEA. Talaga pong yun nga lang po ang kailangan is talagang meron ka talagang ihahandang budget kasi lahat po ng placement fee, medical, lahat po ay hindi po free. Shoulder mo po yun lahat. Bago ka po umalis ay need mo pong bayad ang lahat. Yun po yung kanilang patakaran ngayon. Dati po ay half lang, ngayon po is full payment need na bayaran mo bago ka makaalis. Yun po yung patakaran nila dyan sa PESO. Sa PESO Municipality po sila nag-a-apply. Doon po sila nagpapasa ng mga requirements nila. Kaya kung kayo man po ay nasa ibang lugar at gusto rin nyo pong makapag-apply, magpunta po kayo sa pinakamalapit na municipality sa inyo kung saan kayo nakarehistro kasi ang number one pong requirements ay yung rehistrado ka sa iyong municipality. Yun po yung titingnan kung ikaw ay botante o kung ikaw ay nakarehistrado dun sa inyong barangay, sa inyong lugar. Yun po yung hinahanap talaga doon at talaga pong mahigpit po yung iba kasi yung iba po ay dadayo laang papunta ng lugar na yon para lang po mag-apply. Makikita sa ibang tirahan para lang po makapag-apply. Dito po ay sinahanapan nila ng yung po ng rehistrado. Kailangan nakarehistro ka sa kanilang pamayanan. Yun po yung requirements ng Sablayan Occidental Mindoro. Kaya naman po, napakarami ng taga Sablayan at taga Occidental Mindoro po ang nag-a-apply. Iba't iba pong lugar. Mayroon pong kung saan saang lugar. Basta po lahat po ay taga Occidental Mindoro. Kahit saan ka man pong barangay, wala pong problema basta ikaw po ay nasasakupan ng Sablayan Occidental Mindoro. Ayan, makikita natin yung lahat po ng nandyan at yung lahat ng mga nasasakupan ng Occidental Mindoro is nagkatipon-tipon at yung pong iba ay umabot na parang 3 million na yata po yung napapaalis nila. O, napakarami na po, kaya ang sabi nila wala nang natitirang lalaki sa bayan ng Occidental Mindoro. Puro na lang kababaihan kasi lahat po ay nag-apply na ng Korea. Karamihan po sa kanila is mga sanay po sa dagat. Ayan, dagat po kasi ang karamihan, kahit po yung kontrata mo ay land-based, sa dagat ka pa rin po ma-assign. Katulad yan sa asawa ko, land-based yun sa kontrata niya, tatlo silang magkakasama. Pagdating is sa dagat and then dalawa lang po silang magkasama. Pero okay naman po kasi magkasundo naman sila at okay naman. Ganyan lang naman po yung trabaho nila, talagang partner na partner po sila. Kaya yun, sana po kumuha pa ng isa yung amo niya para maka-apply po yung kapatid ng asawa ko kasi para hindi na po mapunta sa ibang lugar. Para po every magbabakasyon sila is magkasabay, every aalis is magkasabay. Kaya po yun ang ating, yung ating winiwis dyan. Ayan, nakita natin yung ating asawa talagang mag-aano siya, pinapakita niya kung okay ba daw yung video, kung kita niyo ba daw yung ginagawa nila. Ayan, talagang <laughs> napakabait po din ang kasama niya, magkasama po sila sa bahay at yun po sa pagluluto, isa sa umaga, isa sa gabi, talagang hindi po sila nag-aasahan. Kaya yun, tagapag-asa po pala yung kanyang asawa. Shout out po sa iyo and sa family. Hindi ko po kilala, hindi ko natatanong yung pangalan ng kasama niya, pero shout out po sa inyo dyan, pati sa family. Mas matanda po sa asawa ko ng parang 4 years. Parang 4 years po ang tanda sa kanya, pero mas malalaki po yung anak namin kasi mas maaga kaming nag-asawa. Ayan po, <laughs> nabanggit na pati yan. Ayan talaga naman, sa lahat po ng gusto mag-apply dyan sa Korea is, yan, gusto nyo pong malaman ang lahat ng details, mag-comment lang po kayo dyan. Ilalagay ko po yung Facebook ko dyan. Pwede po kayong mag-PM sa akin at pwede nyo po akong bisitahin sa akin Facebook. Ayan, hindi naman po ako naka-private kaya talagang pag nag-message po kayo ay papasok at papasok po agad yan at makikita ko po. Ayan, maraming salamat po. Tayo po ay lagi mag-ingat at wala po pala tayong upload sa ating Patlin Lovers. Wala po muna tayong update ngayon at tayo po ay nakikibalita pa rin. Eh wala pa rin daw po. Nandun lang sa Japan si Patrick Bolton. Ang wish ko talaga kasi nag-operate na ang Japan ng Mga seasonal worker din ng mga working Japan ang Sablayan Occidental Mindoro ay nagwi-wish po tayo na tayo ay mapadpad dun. Sana po ay kaya pa ng ating katawan. Yun po, pero kung papalarin naman po ang ating asawa dyan ay tayo po ay mananatili na lang sa Pilipinas at magsasama-sama na lang po tayo dun at magtutulungan tayo para paluguin ang ating channel. Ayan po. Maraming salamat po at ingat po tayong lahat at God bless po sa ating lahat. Ayan po yung kanilang ginagawa. Oh. Parang inilalatag nila tapos tinatali nila, parang binubuo nila. Kasi po mga kahon-kahon. Tapos ihuhulog sa dagat. Tapos doon po magtatanim ng abalon sa loob niyan hanggang lumaki po yun. Pag lumaki na is, yun, haharvestin na po nila. At ipapakita ko rin po sa inyo kung paano mag-harvest yan. Talagang sana po ay makabili na ng cellphone yung asawa ko para naka-live na po siya pag siya po ay nag-work. Ayan po, hindi po siya makapag-live kasi wala po siyang cellphone na pwede sa Korea. Talagang hindi po gumana yung kanyang Vivo. Ayan, maraming salamat and God bless everyone. Ingat po tayong lahat. Thank you so much sa lahat and more pray para po lahat ng pangarap natin is matupad natin. Thank you so much again.
Bye-bye. Bye-bye, guys. Guys, bye-bye.